Hello, guys!
So, i-introduce namin. Mag-hi ka, Sophie.
Ay, si Mom.
Kuya Carly.
Oo.
Isa pa! Hi!
Yan!
Alangan, dapat may guys yun eh.
Plastic kagabi ng patis, pagtingin ko sa'yo, wala na yung patis.
So,
Naglakad.
Uy, wait lang! So baka naman guys, mag-una muna, mag-like and subscribe bago magsimula ang laro.
Ubos na daw ni Buntis.
Okay, tapos na?
Si Pat, hindi naman nagsasabaw yun.
Tapos na?
Dami niya rin.
Okay, simulan na ang laro. O, ano pa ba gagawin natin ngayon?
Ubos na daw ni Buntis kagabi, kaya pala sabi ko, yung tinira ko, parang nawala yung mga taba.
Namin itong video na to sa CapCut. Ipagsasama-sama namin yung kina-cut namin video. I-cut mo na ito na lang.
Okay.
Basta ka lang. Mommy, I'm home.
Uy, anak, nakauwi ka na pala.
Ano pong ulam? Ano pong ulam? Nagugutom na po kasi ako eh.
Ah, ito anak, yung nasa lamesa. Sorry, medyo luma eh. Wala kasi tayo pambili.
Okay lang po yan. At least po may makakain ako.
Huwag ka na mag-alala anak, tataya ako ng loto para manalo tayo. Para yumaman din tayo. Sige ah.
Kakain na po ako dito. Kumain na po ba kayo?
Opo.
Kanina pa.
Ah, kanina pa kami kumain. Ay!
Where is the suklay? Suklay manen.
Tapos ko din ka, matulog
Wait lang.
Ito, matutulog ako ngayon kasi.
Ay, naantok na ako, tulog na ako. Dito ko.
Bahay na daw, sumamit sakto.
Mami, Daddy, tapos na po mag-toothbrush. Matutulog na lang po ako. Good night po.
Sige, good night anak.
Tulog na lang po.
Sige.
Mo na ba?
Walang yan. Walang yan. Pabayaan niyo. Hindi naman niya nakakasalita.
Anak, ligo ko na.
Tapos na po ako.
Ayos. Ay, ha naman, mag-ready ka na ng pagkain ah.
Nakita ba niyo
Ah, ito baon mo, anak.
Lang kasi meron tayo.
Siling green, magtanong
Okay lang po yan. Goodbye po.
Ingat ka anak sa paaralan ah.
Malilate na naman po ako kasi maglalakad lang ako.
Ingat anak. Pasok na.
Ha? Nakakapagod naman maglakad.
Wait lang ulit! Naglalags ka na.
Uy, nakakapagod naman maglakad.
Hoy! Sino ka?
Ha? Bago lang ako dito. Pwede mo sa akin sabihin kung saan yung English class?
Doon lang sa likod. Bilisan mo, late ka na.
Ha? Salamat.
Bilisan mo, bubugbugin kita.
Kaya dito. Ay, hi po.
Hi!
Asan po dito yung lockers?
Ah, ito.
22 minus 1, 21.
Ay, ito pala yung lockers ko.
Tapos na.
Ay, salamat. Magkatabi pala yung locker natin.
Oo.
Saan class ka? Ako sa English.
Sa English din ako.
Ay, tara, tabi tayo.
Ah, sige, tara na.
Woo!
Tara.
Ito naman sa English. Dapat hindi dito yung mga bago doon. Babaho nila.
Hala. Kilala mo yun?
Ay, hindi.
Ay, pinag-uusapan niyo ba ako?
Ay, hindi, hindi, hindi.
Hindi po, hindi po.
Hindi po. Uupo na lang ako. Hala, late ako. Ay, recess na din. Yehey.
Buti naman recess na.
Tara na.
Nagugutom na ako. Punta na sa cafeteria.
Tara.
Saan ba yun? Eto.
Wait lang. Wait lang.
Walang pagkain.
Anong pangalan mo?
Sophia.
Sophia. Ako naman si Sophie. Magkapares din pala tayo ng pangalan.
Do you want to be friends?
Kahit magkaibigan na nga tayo, tatawin mo pa ako eh.
Hihingi naman ng mga hinayupak na yun.
Upo na tayo.
Ano kaya pwedeng kainin?
May binigay lang sa akin ng nanay ko.
Sarap ng mansanas.
Wala kasi akong makakain dun eh. Tsaka,
Binigay din sa akin apple.
parehas pala tayo. Tara, dito tayo kumain.
Teka lang, di
Mayroong order.
Ay, nako!
Ay, naku, hawak ng cellphone mo.
Ako nga
Ang dami.
Hoy, Sophie! Punta. Meet mo ako mamaya sa school gym. Kundi sasapakin kita.
Ha? Bakit naman?
Basta! Bubugbugin kita pag hindi ka punta.
Okay.
Sige ah, uwi na tayo. Ano ba naman yan kung kailan uulan eh?
Wait lang. Pupunta ka sa gym, di ba, Gab? Imi-meet mo ako doon?
Oy, andito ka na pala.
Bakit mo ba ako pinapunta dito?
Susundin mo lahat ng sinasabi ko o bubugbugin kita.
Wala mang bagyo yata eh.
Bakit ba? Ano bang ginawa ko sa'yo?
Oo.
Basta nga eh, bubugbugin kita. Abo. Huwag mo sasabihin sa iba.
Okay.
Hindi ah.
Go na.
So, ay, ano ba yan? Wala akong payong. Ay! Des, pwede mo ba ako payungan? Pauwi?
Mamalengke ba?
Ah, sige. Asan ba bahay niyo? Malapit lang dun sa kanto. Sa First Street. Alam mo yon?
Wala yun.
Tara, Bes.
Hindi pwede, may order.
Sige. Salamat, Bes. Hinatid mo ako. Dito na ako. Bye, Bes. Ganun, basta nagpapasalamat.
Ano ba yan, naulan? Diretso na lang ako pauwi sa bahay.
Ay,
<laughs>
di ba't ka nakapang...
Go.
Salamat, Bes, ha. Dito na ako.
Oo.
Start.
Ah, si mama ay niluto niya na rin tapos bukas
Mommy, Daddy, I'm home na.
Uy, anak, kamusta naman ang school mo?
ipiprito ko. Niluto niya na rin sabi ko, sisnig.
Okay po, pero ba't ang sasabihin ko? Sasabihin ko ba yung sinabi sa akin ng bully?
Oo.
Ay, wag na, wag na.
Mm.
Oh. Ah, okay naman po.
Bumili ng isda, pinaluto na rin. Nag-antay na kami.
O sige anak, kumain ka na dun ng saging at pizza na isang slice lang.
Oo.
Pasensya na.
Pinaluto na din.
Okay lang po.
Wala kasi tayo masyadong maraming pera.
At least po, makakakain na ulit ako.
Tinapay. Sige.
Sige, kain ka na. Kumain na kami anak ah.
Oo. Si Ma'am Net, di ba bumili?
Okay po. Opo na.
Sabi niya, gusto ko yung luto mo yung kinamatisan, pwede mo pakiluto.
Tatay!
Bakit anak?
May project po kami. Kailangan ko po ng pambili.
Oh, sige, gagawan ko ng paraan anak mamaya.
Hindi na, yung salay ginto.
Sige pa! Sana makabili si tatay.
Pangat.
Paano ko na mabibili yun?
Oo.
Mami, ang ganda po na tong show na to.
Tao po.
Mami, may nasa store.
Ha?
Okay. Ay, ano po yun?
Hindi pa, niluluto na, malapit na maluto.
Kailangan nyo na po magbayad ng bahay nyo po kasi pag hindi po kayo nagbayad, tatanggalan ko po kayo ng bahay.
Buti, madali lang lutuin.
Hala!
Oo.
Makakabayad po ba kayo?
Tatanungin ko lang po si Daddy. Daddy! Daddy!
Go!
Daddy, Daddy, Daddy!
Bakit anak?
Daddy!
Natutulog ako. Bakit, bakit, bakit?
May naghahanap po sa'yo. Bayaran niyo na daw po Yung bahay natin, or else daw po, kukunin na daw po nila yung bahay natin. Totoo po ba yun?
Oo, anak. Sige. Sabihin mo lang, wait lang ah, hahanap na ako pera.
Okay pa.
Paano ko naman maghanap? Dito muna sa ibon namin. Maghanap ako ng trabaho para magkaroon ng pera. Ayan.
Maging ano naman.
Go.
Wait lang daw po, Mama. Papunta na daw po si Daddy.
Sige. Maghintay po ako dito. Start na.
So guys, doon na po natin i-end yung story. Magagawa na lang po kami ng part 2.
Sige po.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat po.
Bye!